Huli kang danggit ka.
Kita niyo yung mga buntot? Yan oh, nakatago lang yan oh.
Paborito ko yan, tsaka itong saang. Ang sarap na yan. Sarap.
Magandang araw mga kababayan. Ngayong araw tayo po ay nandito sa tabing dagat. Tayo po ay manghuhuli na naman ng isda.
Nandito po tayo ngayon sa hubasan, kung saan tayo mantutusok ng isda.
Na kami. Nene.
Yun. Yun.
Up. Up.
Recipe. 1-0. Yan, meron pa doon. Isa pa. Yun. 2-0. Oh, laki no, nene, no. Huli kang danggit ka. Ah, laki.
Get a big one.
Oo.
A big one.
Diba? Dito lang tayo, mabubuhay tayo dito. Dami tayo ulam. Ganito lang kadaling humuli ng pang-ulam dito sa probinsya, mga kababayan, no. Yan. Ito, isa. One, two. Oh. Yan. Ito, masarap din to.
Yan mga kababayan, meron ditong pakol. Kukunin natin. Pabalik rin lang natin ito ng biglaan. Yan oh. Tingnan nyo. Yan oh. Mga kababayan, tingnan nyo to. Oh. Yan. Nakasiksik lang kapag hibas mga kababayan. Ngayon, kukunin na lang natin siya. Aba, mangangagat pa. Wala ka nang kawala. Yan. Ang lakas. Ang lakas mga kababayan, oh. Ito yung isa sa pinakamasarap na pang-ihaw pero pinakamasakit din mangagat. Mga kababayan, meron pang dalawang pakol. Ito, oh. Kita nyo yung mga buntot? Yan oh. Nakatago lang yan oh. Bunutin natin. Subukan natin tusukin mga kababayan.
Yan oh. Ah! <laughs> Tusukin ko na lang. Ah! Yan! Ang laki!
Ganito lang manghuli ng isda. Oh. Oh. Ang laki. Sarap na ng ulam namin mamaya. Mga kababayan, no? Sumasayaw-sayaw pa sa loob ng bato. Mga kababayan, no? Hindi ko makuha. Tutukin ko na lang.
Daddy, mamaya na eh.
Yun. Ito na. Ito na yung huli natin kanina. Lutuin na natin. Unang kamatis, sibuyas. Ito naman yung huli nating mga shells kanina at saka yung ibang isda. Iniihaw na natin para marami tayong ulam. Ito yung pakul. Paborito ko yan. Tsaka itong saang. Napakasarap niya. Tsaka fresh na fresh. Hulog na natin yung isda. Yan. Ang sarap na yan. Ito ang siling green. Para hindi siya masyadong malansa. Maglagay mo tayo ng konting asin. Luto na mga kababayan. Tara na kumain. Kumain na. Salamat kay Lord. Ang dami natin nahuli. Saang. Tignan natin ang sarap. Sarap. Malutong-lutong pa. Ito samaran. Dami laman, no? Sarap. Yummy?
Opo.
Apo.
Yan. Ito yung isdang piling-pili ni, ano, Kuys Les. Dali talaga yung matatabang isda eh.
Daddy, eling ko inom.
Tusok-tusok lang eh. Yan o, mga kababayan.
Daddy, inom ako.
Ano maigi?
Yun.
Dahan-dahan, Lucas.
Sarap mo pala magluto eh.
Kaya nataba yun eh.
Yummy, yummy. Uminom ako.
Titikman ko itong ano. Itong, ang tawag dito.
Saan?
Hindi, itong isa.
Hanap na. Come here.